Mga kapatid, gusto namin kayong maligtas. Kaya namin kayo ipinagmamalasakit. Ayaw namin na pagdating ng araw ng paghuhukom, hindi tatawagin ang pangalan niyo doon sa mga mapapalad na magtatamo ng bayang banal. Pero alam natin, para tayo makarating doon, kailangan tayong makapagtaguyod. Pagka mayroong mga pagsubok, kailangan tayong makapagtaguyod pagka mayroong mga suliranin. Kailangan tayong makarating sa hangganan kahit na ano pang kahadlangan na ating nasasagupa. Pero paano natin magagawa yan? Mahina tayo, hindi natin kaya. Tandaan natin ang itinuturo ng Biblia sa Panginoong Diyos, doon sa Kanya. Doon tayo lalapit, doon tayo tatawag. Pero kinakailangan taglay yung tapat na pananampalataya para niya dinggin at sagutin ang ating mga panalangin sa Kanya. Mahal ko kayo, mga kapatid. Kaya kahit na kami ay masuong sa panganib, ginagawa namin yon. Gusto naming marating ang lahat ng mga kapatid, saan man dako sila makarating. Sapagkat ang hangarin namin, yung kaligtasan, maiabot sa kanila, yung pangako ng Diyos ay makarating sa kanila at sila'y makapanatiling matatag at matibay sa kanilang pagkaiglesia ni Kristo.
God will never leave you alone.